Hello, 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 mga kabululan. Ay, ay, kumusta kayo dyan? Ako pala ang inyong kabululan dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Uh, pumunta pala tayo sa isang uh, celebration dito sa Riyadh, dito sa Suwaidi Park. At nabalitaan natin na darating daw ang ating napakagaling na singer na si Ma'am Bituin Escalante. Kaya kahit huling araw na tayo nakarating ay pumunta po tayo para masilayan ang kagandahan ni Ma'am Escalante, uh, ni Ma'am Bituin Escalante at ang mga iba-ibang performer dito, dito sa part ng Suwaidi Park. Yan mga kabululan, yan, ayan na si Ma'am Bituin Escalante, oh. Andyan din ang mga backup niya mga kabululan. Napakaganda talaga naman dito mga kabululan. Nandito rin ang ating mga kasamahang mga Pilipino na saan mang part dito sa Saudi Riyadh ay nandito sila upang suportahan ang ating ating mga artists at mga performers. Performer, bul, kabululan talaga na si Ma'am Bituin Escalante nandyan, oh, ating performer, oh. Yan, yan, napakagaling. Magaling kahit na uh, huli man tayong dumating, eh, nakita rin natin, nasilayan pa rin natin si Ma'am Bituin Escalante. Napakaganda. At napakaganda rin ang boses. At ang mga back-up dancer niya ay napakagaling din. At eh, tuwang-tuwa ang ating mga kapwa Pilipino na nandito na dumating kahit malalayo man sila dito sa part ng Saudi, saan mang sulok ng Saudi ay dumating sila upang suportahan ang ating uh, performer na si Ma'am Bituin Escalante at ang ating mga kapwa Pilipino na performer. Ayan, napakagaling kumanta mga kabululan. Hindi po kayo mapapagod pag uh, nakarating na po kayo rito kahit napakalayo, ay pag nakita nyo ang ating mga kapwa Pilipino uh, nagsama-sama at ang ating mga performer na katulad ni Ma'am Bituin Escalante, yan, tingnan nyo, ang daming Pilipino, punong-puno mga kabululan, iba't ibang lahi din yan, nandyan din at mga Pilipino. Napakaganda, napak napakasaya ng ating mga kapwa Pilipino mga kabululan. Ayan. Ayan oh, mga kabululan yan. Si Ma'am Bituin Escalante, oh, napakagaling kumanta. Ang mga back dancer niya din, napakagaling. Kaya Kahit huli tayo, eh, sabi nga, eh, kahit huli, naihahabol din mga kabululan. Kaya yan, isa rin tayo sa natutuwa at na mayroon tayong ganitong dito sa Saudi. Kasi nga akala nila dito sa Saudi ay uh, bahay trabaho lang, pero hindi na ngayon po'y nangyari at nagtipon-tipon ang mga kapwa Pilipino para dito sa Riyadh season. Yan, yan, yan oh, galing magsumayaw ng mga uh, backup dancer ni Ma'am Bituin Escalante. Yan. Oo nga pala, huwag niyong kalimutan pala mga kabululan ang aking YouTube channel, Joseibanez Channel, at ang ating uh, uh, page na Ang Buhay O F W, mga kwentong pang O F W na dito sa Saudi Arabia, saan man sulok ng Saudi. Basta't may kwento ng O F W, Ang Buhay O F W, at ang ating YouTube channel. Saan saan mang part ng Saudi ay pupuntahan natin, maipakita lang natin ang kagandahan dito sa Saudi Arabia mga kabululan. Kaya huwag niyong kalimutang suportahan ang aking YouTube at i-follow at i-like at i-share mga kabululan. Yan. Napakagaling kumanta ni Ma'am Bituin Escalante, oh. Kahit napakalayo dito ay pinilit kong makarating mga kabululan para lang maipakita ko rin sa inyo ang nangyayari dito sa Riyadh season dito sa Suwaidi Park mga kabululan. Huli man daw at naihahabol din. <laughs> Ay, mga kabululan. Yan. Yan. Galing talagang kumanta mga kabululan. Ayan. Hinandugan din tayo ng ulit ng kanta ni Ma'am uh, Bituin Escalante para sa uh, mga ating mga Pilipino at sa ating mga kasamahan din na mga mga ibang lahi na nandito nga, pumunta dito kahit na uh, gabi na, pumunta sila para masilayan ang ating Ma'am Bituin Escalante. Kaya si Ma'am Bituin Escalante naman ay hinandugan niya ang ating mga kapwa Pilipino at mga iba't ibang lahi, iba't ibang nationality na pumunta rito para iparamdam na uh, welcome sila dito, welcome sila Kahit ibang lahi sila, welcome na welcome at ma-appreciate nila ang kagandahan ng boses ni Ma'am Bituin Escalante. Kaya tayo naman, kahit napakalayo natin at pinilit nating makarating dito sa Suwaidi Park upang masilayan din natin ang ating napakagaling na si Ma'am Bituin Escalante sa kanyang pagkanta at pag-perform dito sa uh, Suwaidi Park. Kaya nagpapasalamat tayo dahil mayroong mga ganitong pagkakataon na nangyayari, kahit ang akala kasi ng ibang iba dito sa Saudi ay uh, bahay, tulog, uwi lang. Pero hindi na hindi inaasahan na may mangyayaring ganitong kasayahan dito sa Suwaidi Park, dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Kaya saan pa kayo <coughs> mga kabululan? Sa kaya kayo na mga nandyan sa bahay, panoorin ninyo kung gaano mag-perform si Ma'am uh, Bituin Escalante. At hindi lang si Ma'am Bituin Escalante ang nandito. Nandito rin ang mga kasamahan nating mga O F W na nagtiyagang pumila at uh, magbiyahe papunta rito sa Suwaidi Park upang masilayan ang ang ma kagandahan dito, dahil marami rin pasyalan dito po sa sa paligid dito sa Suwaidi Park. Marami pong makikita, may mga laruan po na mga pasyalan dito. At hindi lang si Ma'am Bituin Escalante ang nandito, nandito rin ang uh, mga kapwa nating mga performer na mga Pilipino na nag-perform din dito sa Saudi Arabia. Kasi akala ng ibang mga Pilipino na ibang bansa eh dito sa Saudi ang trabaho lang talaga. Mayroon din nangyayari ditong katulad ditong kasayahan, mga kabululan. Ayan. Kaya nandi at mayroon ding performer na si Ma'am Christine. Ayan, ka, kumakanta rin yan, pumiperform din dito sa Saudi Arabia. Kaya kumakanta rin siya. Matagal na rin siyang nagpe-perform dito. Kumakanta rin siya. Maraming mga performer din dito. Marami na rin mga resto bar dito sa Sa Saudi, katulad dito sa kung ma, mapa, mapupunta kayo dito sa may Sulimania. Sa may Sulimania, makikita nyo dyan yung mga restaurant na mayroong pwedeng magkanta at magsama-sama yung mga mga kapwa Pilipino para panoorin ng ating mga performer na mga kanayan. Si Ma'am Christine na nagpi-perform yan dito sa uh, sa Saudi dito may para sa mga nag-i-invite sa kanya para kumanta yan. Kaya yan, napakaganda. Napakagaling din kumanta ni Ma'am Christine. Kaya kayo, kung mayroong mga pagkakataon na nandito rin kayo sa Saudi at nag mayroong ganitong pagkakataon, suportahan natin ang ating mga kapwa, mga Pilipino na performer, na mga magaling sumayaw, magaling kumanta, ano paman. Kasi uh, uh, nakakatuwa dahil mayroong mga ganitong pagkakataon. Kaya ako, kahit hulit-huli man akong uh, araw, eh, ay pinilit kong makarating rito dahil upang masilayan ko ang mga performer nating mga kapwa, mga O F W na nagtsatsaga silang uh, kumanta rito o mag-perform dito sa Saudi Arabia. Dahil hindi lang naman na uh, dito sa Saudi Arabia ay para magtrabaho, kundi mayroon din namang ganitong kasayahan na pagkakataon, mga kabululan. Kaya kayo, kung may pagkakataon at mayroong may mga pasyalan din dito sa Saudi Arabia na kanila, katulad ng Riyadh Zoo o yung mga maraming pasyalan dito sa Saudi, katulad ng Red Sand, mayroon din, din, din po dito sa Saudi Arabia. Kaya uh, ang iniisip ng mga iba dito sa Saudi Arabia ay uh, pas, pagtrabaho, trabaho-trabaho lang. Hindi, marami rin pong pasyalan rito sa atin dito sa Saudi Arabia. Katulad ng Red Sand, ayan, pasyalan po yan ng mga, mga Pilipino. Dito naman ang uh, Queen Tower, mayroon din po dito. At saka yung nai-vlog ko rin na aking pinuntahan noong nakaraan sa Riyadh Zoo. Mayroon din po rito mga magagandang place dito, mga kabululan. Kaya Kung kayo'y may mga day off at uh, gusto ninyong mamasyal, mamasyal po kayo. Huwag po kayong uh, uh, magmukmok dyan sa, sa bahay lang. Uh, para ma, mapawi naman ang pagod ninyo, mga kabululan, eh, mamasyal din kayo. Marami tayong mga pasyalan dito sa Saudi Arabia. Uh, kag, maraming marami po. At uh, sa mga susunod ko pong vlog, makikita po ninyo ang aking mga uh, pupuntang mga lugar upang ipakita sa inyo ang kagandahan ng Saudi. Hindi lang, hindi lang kasi dito sa Saudi ay para magtrabaho lang at magtulog, kain. Mayroon kaya kayong mga baguhan at mga nandito sa Saudi at gusto nyong uh, mamasyal, pasyal po kayo. Huwag po kayong uh, magmukmuk sa bahay. Kung mayroon lang naman kayong off, binibigyan kayo ng off ng inyong amo, ay napakaganda at mayroon kayong day off. Kaya pasyalan nyo po ang mga pasyalan natin dito sa Saudi Arabia upang sumaya din naman kayo sa inyong uh, pamamalagi dito sa Saudi Arabia. Dahil ang uh, para mapago, mahaw, kung sa, sa atin pa ay ma, mapawi rin yung ang mga pagod ninyo sa pagtatrabaho pag nakakita kayo ng magagandang pasyalan. Sa mga susunod pong mga aking video, mga kabululan, ay ipapakita ko din yun ang mga kagandahan at mga pa kagandahan ditong pasyalan dito sa Saudi Arabia para sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo, mga kabululan. Kaya, oo nga pala mga kabululan, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, ang Joseibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay O F W. Mga kwentong pang O F W, mga kabululan. Uh, yan po ay mga kwentong pang O F W at mga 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 pasyalan dito sa Saudi Arabia para uh, bawat bawat uh, pamamasyal ko ay kasama ko kayo sa pag uh, sa aking mga mga susunod na mga video ay suportahan nyo po ang aking page at ang YouTube channel ko. At mayroon po naman akong TikTok, ang uh, Jose forty-five Ibanez, Jose forty-two Ibanez pala mga kabululan. Yan.
Yawa, palagi naman po tayo nag-upload ng mga videos na kung anong mayroon dito sa Saudi Arabia. Kaya mga kabululan, sama-sama tayo lagi sa aking aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan i-support ang aking mga video. Maraming salamat sa inyong mga kabululan. Huwag niyo po sana akong uh, kalimutan uh, pindutin ang notification bell, mga kabululan. Bye-bye sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Sa mga susunod na aking video mga kabululan, sama-sama tayo ulit. Ang inyong kabululan.